Ipamili ulit. I-rolling mo, ha? Malaking tulong sa iyo yan. So ito, Kap, basahin ko muna. Joey the Great Tent Housing Project, Lingap Partners. Kumbaga, kapartner kami ng Team Kalingap. Actually, dapat pabahay ito ni Kuya Val eh. O i-audit ko sa kanya ito eh. Para mayroong pabahay ang Team Kalingap dito po sa Samar. Pero wala pong certificate na dumala, kaya walang certificate na dumating, kaya agad ako nagpagawa, agad ako gumawa, no? Lingap Partner, this housing project is awarded to Ova and Gloria Bochner. Tama? June 2, 2025. May rules dito, ha? Please take care of this house and keep it clean. No pawning nor selling. Naintindihan? Sige. Ano?
No selling. Walang ano, walang kisame.
<laughs> Sabi, ulitin ko ha. Ang bahay na ito ay panatilihing malinis at maayos. Bawal isanla or ibenta. Pawning or selling. Bawal isanla or ibenta. Kung sakaling wala na kayo, oh, hindi naman natin masabi, di ba? So, mayroon ka pamangkin, may pinsan, o pwede. Kasi ang lupa hindi po sa atin. Ito nagpaalam lang natin kay Kap. So, kailangan laging malinis, laging presentable para pag nagbibisita kami dito, hindi kami nagsasabi kung kailan. Pag nagbisita kami, kailangan malinis siya. Kasi ang sponsor, ayun, no? Bantay ka ngayon dyan. Ha, yari ka ngayon dyan.
Bantay mo.
So, nakalagay dito, donated by Joey the Great at sa lahat po ng sponsor, especially Ate Alma. No? Partnership, Team Kalingap, headed by Val Santos Matubang, Barangay Captain Abi D. Orong. Orong, ayan, Kap. Ayan. I-award ni Kap ang certificate. Pamili siya sa, ano, kay Nanay Guyang o kay Oba?
Sir Oba ngan Gloria, adi an papatunay kuno nga iyo na an balay. Bali, turnover na sa iyo. Para sa iyo makakuan sini, iyo na gud ini. Dapat iyo gud ini ingatan nga iyo mamintinar nga an kaupay san iyo ginhatag sa iyo nga balay san Kalingap. Yan.
You know, picture, picture, picture.